Hello. Maayong mudto, guys. Oh, ito po aking ipakikita sa inyo, guys. I-share kung anong ang ginagawa namin ngayon, guys. Naglilinis po kami ng palay, guys. Oh, ginamitan ng bilao. Ginamitan ng blower di mano, guys. Oh, tingnan ninyo, guys, ang aking ginagawa. Ang aking asawa may nag-ano sa palay, guys. Ako naman ang nag kuan, guys, sa blower. Uy, paspasi diha, mura man kag wa kay kusog. Namahaw na man gali ka, pangesog pod. La, hakaan ag tujok lagi, guys, inja. Gahi man day, guys, bugat siya tujukan. Gahi. Oh, niarag nagpalit, guys. <laughs> Di pa ni kahibaw, di marunong mag ano, guys. Maglinis ng palay. Ay, hinay man ko mobujok, guys. Mahinhin man magtujok sa kuan. Blower eh, kasi, guys, ang gahi, gahi, guys, sobra. Oh, tingnan ninyo, guys. Kami yan, ang asawa ko si Will Vlog yan. Ako yan nag ano, naghawak sa may blower. Oh, thank you for watching, guys. Pa-support na lang sa aking channel, guys. Mga upload, pa views naman. Tulong-tulong na lang po. Oh, la bujok. Pangeseg ag bujok. Gamita na imong kusog kay hakaan man ka. Ako kuno'y magbujok di magahi man day ni.